Okay, isang mapagpalang araw sa mga kalingap natin. Nandito po kami ni Dennis Corod. Punta namin si Mam Luz.
Mega mega love shout out.
Mega love shout out kay Kalingap Dennis Corod, Professor Dodz Peteza po ito. Let's go, tingnan natin si Mam Luz. Dito tayo kay Mam Luz, oh. Ayan.
Para may sound.
Mam Luz! Ay, may sound. Ano? May tao. Ayan. Tao po! Mam Luz! Mam Luz, buksan ko. Kumusta ka na?
Mabuti.
O bakit? Sinong kasama mo dyan?
Si Father God.
Ha?
Si Father God.
Ay, nag-ano ka?
Na, madali lang.
Ah, sige, sige. Andyan. May music ah. Sarado. Ano dito?
Ang asawa ni Bogie, nandyan. Si ano?
Tabo! May sound. Andyan daw si...
Tao.
Hindi binubuksan. May tao. May kasama daw si
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan.
Ma'am Luz, mga kalingap, pero hindi binubuksan eh.
Professor Dodz Peteza, ang aalalay para sa inyo.
Bogie.
Ah, Pastor Dodz ito.
Mga kalingap, walang hindi binubuksan. Kumusta ka na?
Mabuti.
Ha?
Nahingi akong permiso kung payag.
Sino?
Ay si Father Gino Bugi. At ang ama na.
Ah, nandyan ba ka? Nandyan si Bugi?
Hindi. Father Gino. Yung
Ah, sino pa ang nandyan?
ay,
Bakit hindi binubuksan?
ito nga ni.
Ay mga kalingap, hindi binubuksan. Pero nandyan si Bugi yata eh.
Ay, ayaw pala nila.
Ay, buksan?
Ayaw pala. Doon yata sa kabila.
Ayaw daw? Ha?
Doon yata sa kabila.
Wala nga, sarado nga.
Doon sa isang church.
Wala dun tao.
Wala doon. Doon sa unahan.
Dito, buksan mo yan, oh, buksan mo.
Hindi ko nga mabubuksan. Kaya nga ako nakakulong dito. <laughs>
Sino nagkulong sa iyo?
Si Father pa din. Diyos, yung Diyos, Bugi.
Ah, kinulong ka.
Hindi. At may nakikialam baga. Ay di na nga.
Ah, sino nakikialam?
<laughs>
Sino nakikialam?
Ay di nakikialam.
Ha?
Ay di ako nakikialam.
Eh, paano ito? Ano? Naligo ka ba ka?
Ah.
O, ay paano? Kumain ka na?
Ay dito na lang ah.
Hindi ka pa kumakain?
Dito. At si Father ay dito.
Hindi ka pa kumakain? Kumain ka na yata.
Si Father. Si Father nga ang dito.
Eh, paano tayo makakanta? O, na yan, oh.
Dito, dito na muna.
Oo, oh, may gitara ko. Doon tayo sa loob.
Dito yung kay Father.
Doon nga sa loob tayo makakanta.
Ano, mahigop-higop ka pa ng ano, ng pansit.
O, bigay mo na yung kwan.
Ano, mami.
Dito na nga, oo, at nandito.
O, bibigyan natin itong ano para.
Iisa na lang ang Father. Ay, kasi, Father.
Sinong tao dyan?
Ayan, bakit iisa?
Hindi kasi mabububo dyan.
Eh, hindi mo naman, hindi, oo, wag. Sandali. Wag, mabububo.
Hindi, hindi yan, hindi yan, hindi yan.
Sir, kayo naman, ako ang nagkain ng nakaraan. Bakit ito lang?
Kainin mo na yan. Siopaw para sa iyo.
Bakit na? Ay,
Kainin mo na muna.
ay di, nagkain ako ng kaunting kanin.
Ha?
Nagkain ako ng kaunting kanin. Kaunti-kaunti, isang, ano?
Dito, ayaw mo dito.
Hindi ko gusto si Sir. Doon daw kayo, dito ako.
Sabi ni sir.
Ah.
Huwag mong isara.
Oo.
Ha?
At may bibigay pa ako sa iyo.
Wala to.
O, dali na.
Oh.
Eh, sinasara
Dali na at makain ko.
Bibigay ka pa.
mo naman ay
Ay, siyempre, dali na at mapunta nga kayo doon.
hindi ka mapunta, walang tao dun.
Naroon sila.
Sinong sila nandun?
Adi, 200 ang naroon.
<laughs>
200 ang naroon doon.
Buksan mo na para ano, makapagkanta tayo dyan. May gitara oh, yan oh, may gitara oh.
Hindi.
Natugtog.
Sabi ni Sir, dito ako, lakad na kayo. Lakad na. Kung mabigay kay dali na at bibigay ko kay Ama.
Ha?
Bibigay kay Ama. Hat, tatlo naman sila. Father Jesus Dave.
Harana na lang kami, haranahin ka namin.
Jesus the Father, Jesus Bugi, the Father of Father.
Oh, sige. Awi tayo. Dito na lang.
Ay,
Mula sa
Yan, sige, buksan mo.
sige, ay magbukas.
pagsikat hanggang paglubog ng araw, wala nang papupurihan kundi ikaw.
Ibuksan mo para marinig. Yan.
Mula sa pagsikat hanggang paglubog ng araw, wala nang aawitan kundi ikaw.
Jesus ito, Jesus.
Aking Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy luwalhati. Aking Jesus, tanggapin ang papuri. Dakila rin ang mga hari. Mula sa pagsikat hanggang paglubog ng araw, wala nang papupurihan kundi ikaw. Mula sa pagsikat hanggang paglubog ng araw, wala nang papupurihan kundi ikaw. Aking Jesus, tanggapin ang papuri, patuloy kang maluwalhati. Aking Jesus, tanggapin ang papuri. Dakila ka, hari ng mga hari.
Hari,
Dakila ka, hari ng
mga hari. Yan, hinaharana ka na namin.
Sinong magsasabing dakila ka,
Aba di ako. Father Jesus.
Kila ka, kila ka, Ama, sinong
dakila ka, aming Ama? Sino pang aawit sa Kanya, kundi tayo'y Kanyang nilikha?
kanya?
Kahanga ang kaniyang mga gawa. Purihin ang Diyos at siya ay awitan. Ang Diyos siyang hari ng lahat ng bansa. Awitan, purihin ang mga nilikha. Oh, sinong
Kasabing dakila ka,
dakila ka,
aming Ama, nagsasabi sa Kanya.
sino kundi kami iyong nilikha.
Ay, mga kalingap, pinaharana natin si Mam Luz. Kasi hindi makalabas, nakakulong siya.
Mga gawa. Purihin ang Diyos at siya ay awitan. Ang Diyos siyang hari ng lahat ng bansa. Awitan, purihin ng mga nilikha.
Nagsasabing dakila ka, dakila ka,
Aming Ama. Sino pang aawit sa Kanya, kundi tayo'y Kanyang nilikha? Kundi tayo'y Kanyang nilikha.
Yes, Lord.
Yan. Sino pa ang aawit sa Panginoon, kundi tayo mga nilikha?
Oo.
Yan.
Sinong aawit? Tayo lang naman, mga nilikha, di ba?
Tayo lang naman. Oo.
Daw.
Mam Luz, ano masasabi mo dyan?
Ano?
Ayan, kinakatok na ni Mam Luz para buksan.
Hindi, may work talaga kasi si Father Jesus.
Ha?
Ano?
Doon kayo sa church.
Saan?
Yung sa dulo.
Sinong nandun?
Naroon sila, 200 yung nandun.
200 ang nandun.
Oo. Tapos, ako daw.
Marami.
Marami doon. Lakad na.
Oh. Ay, bakit ikaw?
Ay, wag daw ako.
Huwag ka daw. Bakit?
Kayo na lang ang Yung sabi mong ibibigay.
Bakit daw? Bakit daw hindi ka kasama?
Ay, awan ko basta hindi. Mali nga yung ginawa natin, nagkanta tayo na hindi kasama sila. Doon na kami. Oo.
Sige.
Doon sa dulo.
Paano?
Ay, sabi mong ibibigay na may fruit.
Oh. Ano gusto mo? Fruits?
Lahat.
Lahat.
Oo, bigay Yusef. Kaya nga binigay at dadalhin dito.
Ay, ano nga? Oh. Hindi, padala ito sa iyo, bibigay.
Dali na nga.
Oh, galing Japan.
Hindi kay Jesus yan.
Ayan mga kalingap. Bigyan natin yung pasalubong natin. Nasaan na yun?
Arin. Ako na sa kabila.
Ah, nasa kabila.
Oo.
Ayan, oo. Yan, sige. Ayan, mga kalingap, bigyan natin kay Mam Luz. Dito yata.
Dito, dito.
Wala, sarado dyan.
Yan.
Dito, ano na
<laughs>
Hindi makakasi dyan.
sarado? Sarado.
Ang sarado.
Isa-isahin mo na lang bigay.
O, iisa-isahin ko.
Isa-isahin mo bigay.
Oo, yan.
Ah, yan, sige.
Yan.
Ay, hindi, hindi. Doon na naabot.
Ah, mabukas ka na, mabukas ka na.
Hindi.
Hindi, hindi.
Ibigay mo sa kanya, sa ama.
Hindi ako mabuhat.
Ah, ako daw, bigay mo daw sa akin. Abot,
Hindi,
Ah, sige.
ako maabot.
hindi ikaw. Hindi ikaw.
Putulin mo na yan.
Ah, sino?
Sige na, bigay mo.
Si doon.
Oh, yan, oh.
Yan.
Yan.
Oh, yan. Ako daw
Bakit dalawa ang kamay?
Ito
Isang
mag-aabot ay.
mabuhat.
kamay lang. Isang kamay lang.
Ay, isang kamay lang baga ito.
Isang kamay lang.
Oo. O, tama na yan.
Yan.
Ama, ubos!
Tama na. Ah, ubos. O, na yan.
Ah, ubusin.
Oo, may prutas ka baga. Paborito mo. Kainin mo na muna bago ko bigyan.
Mm-hmm.
I love.
Bakit?
Ay, marami
Ah.
O, ito, nainom ka nito para ikaw ay masustansya ito.
kami ah.
Para lumakas.
Ha?
Apat kami, apat.
Gatas.
Mm-hmm. Ayan pa.
Ayan.
Chocolate.
Ay, oo.
Para ikaw ay, ano, yung pinagpara, ano, exercise.
Oo. Oo. Isa-isahin mo ng inom, ha? Baka sabay-sabayin mong inom yan.
Ayan.
Oo na ito, gatas pa ito.
Abag din mo ako na.
Ha?
Kahit yung sa akin maliliit, ay ganyan.
Bakit di mo kayang ubusin?
Hindi, maliliit at ano, sit lang talaga para lumabas yung dumi sa ilalim dahil sa lason.
O, yan, oh. Okay. Oo. Ah.
Bakit wala nang pati tinapay wala?
Mangga. Oh, ay, sa sunod na lang.
Wala ka sa kayo.
Ah, sige, apunta na kami ha.
Hindi, mali, mali.
Babay na, babay na.
You will talk with the Father and He will grant you the approval to have your worship there.
Tapos, anong masasabi mo?
Ayun na, sila ma-worship tayo. Ha?
Ano masasabi mo?
I said, go.
Go, as in go.
Go. Sige.
<laughs> Go therefore.
Go there.
Ah, sige, bye-bye, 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 bye-bye. Okay, God bless.
Ah. Lord, i-bless mo po ang pagtatapos sa inyo. Kayo lamang po ang source ng kayamanan sa langit kung masusunod lamang ang iyong salita. Kami kaisa mo sa pagyaman at pagganap ng iyong kalooban dito sa lupa. This is our amin for the Lord. Having testified about Jesus, they will learn to really serve the Lord. Worship.
Ayan ang prayer mo.
Bye-bye.
Salamat, salamat, salamat. God bless. Kaya mga kalingap, maraming salamat sa inyong pag-antabay, sa inyong pag subaybay kay Ma'am Luz. Tulungan po natin. At syempre po maraming salamat sa ating pong nag-sponsor, kay Miss Marlene Kimura. Thank you very much and God bless you all. I love you.
Pagmamahal sa kapwa ang pinapadama, paglingap sa mga mahihirap, pagtulong para sa kapwa at sa mga nangangailangan. Professor Dodz Peteza ang aalalay para sa inyo.